Ng two-parent family, ilan ang magulang?
Dalawa.
Okay, merong dalawang magulang ang two-parent family, kaya siya tinawag na two-parent family. Dalawa ang magulang. Kahit pumunta si tatay sa trabaho sa ibang bansa, o kaya si nanay, basta sila magkasundo, nag-uusap pa, sila magkasundo, at pumupunta pa sa bahay, si nanay o si tatay, nagsasama pa sila, ang tawag doon ay two-parent family. Pero kapag si nanay at saka yung anak lamang, wala siyang tatay, ang tawag dyan ay solo parent family o single parent. Bakit single o solo?
Isa lang!
Isa lang ang magulang. Pwedeng si tatay lang at saka yung anak. Ito, tatay at anak. Yung asawa niya o yung nanay, naghiwalay sila, nag-away sila. Hindi sila magkasundo. Kaya iniwanan ni nanay si tatay. Ang naiwan ay yung kanyang anak lamang at si tatay. Kaya ang ginawa ni tatay, nagtatrabaho siya para dun sa anak. So ang tawag sa kanila ay solo parent. Ito din yung nanay. Dahil wala si tatay, namatay na. Kailangan niyang buhayin yung anak niya, mag-isa lang siya. Tawag sa kanya ay solo parent o single parent. Family pa rin yun ang tawag. Pero kung nagpunta lang ng ibang bansa, nagtrabaho lang si nanay o si tatay, pamilya pa rin sila.
Pamilya!
Okay, next, tingnan naman natin ito. Oh, eto, tingnan natin. Sino ito?
Tatay!
Sino ito?
Tatay!
Si tatay. Sino kaya ito?
Lolo!
Ito?
Lola!
Okay, at mga anak.
Anak!
O, ito naman ang tawag dito sa pamilya na to. Kapag si tatay at nanay kasama ninyo, at si lolo at si lola, ang tawag dito ay extended family. Sabihin nyo nga.
Extended family!
Extend. Dinagdagan, pinahaba, pinalaki ang isang pamilya. Bukod, di ba, sino dito ang mayroong lolo at lola sa bahay? Okay. Tapos nandun din si nanay at tatay. Sino? Ah, sila Bernice. Andun si lolo at lola? Ah, hindi. Nasa bahay niyo, wala sa bahay niyo si lolo at lola. Magkahiwalay sila ng bahay. Pag isang bahay ni nanay, tatay, at ni lolo at lola, ako muna ha. Pagkasama ninyo si tatay, si nanay, si lolo at si lola sa isang bahay, ang tawag doon ay extended family. In-extend. Dinagdagan ang inyong pamilya. O, sino ang may lolo at lola sa loob ng bahay o kasama sa bahay? Meron ka, Andy? Kasama mo lola mo o lolo?
Si ate lang ang sa Kisuko GR.
Ha?
Si ate lang sa Kisuko GR.
Hindi, ang sabi ko si lolo at lola. Sino ang kasama ang lolo at lola sa bahay? Kasama mo lolo at lola mo? O ikaw, sinong lola kasama mo? Nasa bahay ba sila?
Oo, ito
O pag nasa bahay dito si lolo at lola, ang tawag ay extended family. Kami, sa pamilya ni teacher, yung mga anak ko, ay kami ay extended family kasi kasama ang lola ng mga anak ko. Kaya extended family. Nasa isang bahay kami. So ano-ano yung uri ng pamilya? Ano yung una? Two parent family. Ilan ang magulang? Dalawa. Ano ang single parent o solo parent family? Ilan ang magulang? Isa lang. Pwedeng si tatay o si nanay. O, extended family. Ilan? Marami. Bakit? Nandun si nanay, nandun si tatay, andun si lolo, andun si lola. At mga anak. So, ang tawag dyan ay extended
Family.
Sige. Okay.
Hindi na ako
Sino dito ang extended family?
Ako!
Bakit sinabi mong extended family?
Kasi madami.
Bukod sa madami, ano pa? Bakit extended family?
Madami kasi sila.
Hindi lang sa madami. Eh kahit na halimbawa, ako, tapos ang dami kong anak, o marami kami. Pero hindi kasama si lolo at lola. Two parent family pa rin yun.